Hi guys! Hi mga kabibi! Good morning po. Happy Saturday sa inyong lahat guys. So, ayan. Magkape tayo guys. So, ito na nga pala guys yung update sa aking salamin guys. Nakapagpagawa na ako kahapon. Ayan. Kasi yung ano ko, yung luma kong salamin guys ay ano, nung 2 weeks ago, galing ako sa ano, saan ba ako galing? May pinuntahan ako, nakamotor ako guys. Gamit ko yung motor ko guys. Nung tinanggal ko yung motor, ano ko, salamin ko, kasi nga nagmumotor po ako. So, nung sinuot ko yung helmet ko, ano, yung pagkasuot ko ng helmet ko, yung tinumbaw ko lang sa ulo ko. So, hindi ko ginamit yung salamin ko. So, sinabit ko lang dito sa damit ko. So, di ko napansin guys, pagdating ko dito sa ano, sa bahay, nung hinahanap ko na yung salamin ko kasi isusuot ko, hindi ko na mahanap. Para na akong buwang nang kakahanap doon sa ano. Inisip ko na baka na-misplace ko lang sa kwarto ko. Nahalugog ko na lahat yung mga gamit ko sa loob. Wala talaga. So, inisip ko nang inisip. So, wala naman kasi akong ibang pinag-anuhan nun, kundi dito lang sinabit ko sa damit ko eh. So, yun. Malamang talaga na, malamang sa malamang na nahulog talaga yun sa motor habang nagmumotor ako eh. Siguro ko pag yuko ko or pag preno, di ko napansin. Tsaka di ko na talaga makukuha yun kasi pag nahulog yun sa daan, di mo na alam kung saan nahulog. Tsaka ano yun, plastic yung ano nun, yung frame nun eh. Mabilis yun masisira talaga yun eh. Madaanan lang yun ng ano, rapak kaagad yun. Ito guys, so pinagawan ako ng bayaw ko ng ano, ng salamin. Kahapon lang to guys. Nako. Kagandahan nito guys ay sa EO pala ito guys, sa Gaisano Mall ako nagpagawa nito. So inabot ito guys ng 2,000 plus. Kaya lang hindi ito parehas ng dati kong salamin na kapag lumabas ka ay may transition yung ano niya. So bali naglalighten lang yung color niya, lighting blue. Unlike nung luma ko na pag naarawan yun is nagko-color black talaga siya, yung pang ano talaga siya sa sunlight or sa araw. Eh sabi ko pag pinaganon ko kasi yun, magdadagdag ako ng Almost 2K yata yun eh. Kasi ano yun eh, mahal yun eh. So ito okay na to, sabi ko okay na to eh. Tama na to eh. Tsaka mas gusto ko nga yung ganito na lang. Wala na yung ano. Okay naman sa araw pag ano ko eh. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna. Kaya nagpapasalamat ako kay Bayaw kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi mapapalitan yung salamin ko eh. Ayan na guys, ang ganda na, di ba? Bagay ba sa akin? Tsaka wala kasing color blue. Ah, color black. Ano to eh, yung color niya is ano, brown. Brown siya. Yung dati kong salamin guys, hindi ganito yung ano niya, yung ganyan niya. Ano talaga siya, yung ano na ngayon, eh wala noon. Ito naman daw, pag nasira daw ito, pwede na, napapalitan naman daw ito eh. Ito pag natanggal. Libre na yun eh, parang free ano na sa kanila. Tsaka maganda guys sa ano, sa iyo magpagawa ng salamin kasi free check up, bukod sa free check up, is mura yung mga presyo ng ano nila salamin. Meron sana akong frame yung sa pamangkin ko. May binili kasi yung sa optical yung sa pinsan ko na binili yung kapatid ko, yung mami niya. Ayaw naman gamitin ng pamangkin ko. So, yung ginagamit niya yung salamin ko na ano, na pang ano, yung parang reading glass, yung pang ano, pang cellphone, pang gadget. So hiningi ko yun. Eh kaso sabi naman doon sa iyo, kung sarili ko yung frame, ganun din naman ang presyo. So ito na lang, hindi ko na lang yung pinagalaw kasi sayang, kasi mahal yun eh. 3.5 ang bili nun ng kapatid ko eh. So ibabalik ko ulit yun sa pamangkin ko eh, kasi baka gamitin niya ulit yun eh. Sayang yun. Ang ganda ng frame nun, makapal yun, kulay itim. So ngayon ito na guys, so buti na lang. Kasi guys, pag wala akong salamin guys, lumuluha ang mata ko, tsaka malabo na. Kasi ito, yung grado nito is 50. Tapos dito 25 guys, ang grado nito. So pag may grado pala guys yung ano mo, yung mata mo, sabi ng doktor sa akin nung chineck up ako nung una pa, <coughs> ano, kailangan mo na talagang gumamit ng salamin kasi pag hindi mo ginamitan, kahit mababa pa yung grado ng, mababa lang yung grado ng mata mo, kailangan mo magsuot ng salamin na naaayon sa grado ng mata mo kasi kapag hindi ka nagpasalamin is lalong tataas daw yung grado ng mata mo. Yun daw. Tapos once na nagsalamin ka, kailangan araw-araw mo siya gagamitin para hindi madagdagan yung grado ng salamin mo o ng mata mo. Yan pala yun.
Tatanggalin mo lang siya pag matutulog ka. Tsaka ako guys, hindi na ako sanay na walang salamin kasi nga, lalo na pagising ko sa umaga, magbubukas ako ng ilaw sa kwarto ko. Nasisilaw ako guys. Nagkaroon ako ng salamin guys, January. January lang. Pero before ng January, nakakaramdam na ako na laging masakit yung ulo ko, tapos ano, malabo na yung mata ko, tapos lumuluha siya. Lalo na to, ito. Tapos inano ko lang siya, ini-ignore ko lang siya kasi nung una, sabi ko nga, ayaw ko talaga magpasalamin nung una kasi ayaw ko ngang masanay yung mata ko. Nung January na yun, may ano ako noon, umattend ako ng kasal ng ano, ng pinsan ng pinsan ko kasi nga nag-abay ako sa kasal. And then, pag nasa hotel kami, kinabukasan, after ng wedding, nandun kami sa hotel nag-overnight, 2 days kami dun. Pagising ko sa umaga, sabi ko, hindi na ako makaano, talagang silaw na silaw ako sa ano yun. Kasi natulog kami dun sa hotel, hindi naka-close yung lights, parang may dim light siya. Gising ko, hala, blurred na, parang as in talagang totally blurred yung paningin ko. Tapos ginusot-gusot ko yung mata ko, sabi ko, hala, bakit hindi ako makakita ng maayos? Ano, wala akong makita, ganun ako. Tapos ang tagal ko yun, pinahingahan ko yung mata ko muna bago ako nag-ano. Wala talaga, tapos blurred talaga ang paningin ko. Imbis na hindi pa ako, tulog pa yung mga kasama ko noon, yung mga pinsan ko. Imbis na hindi pa ako babangon, bumangon kaagad ako. Nag-impake ako ng gamit ko, umuwi ako sa amin. Hinatid ko muna yung gamit ko sa amin. Tapos sabi ng tinawagan ko tong kapatid ko, sabi niya, pa-check upan muna, sabi niya ganun. So yun, kailangan ko na magpa-check up talaga. So right away, pag uwi ko sa bahay, nagpahinga ko ng konti. Tapos ano, pumunta kaagad ako ng bayan, bumalik ako ng bayan, sa SM ako nagpa-check up sa ano, sa EO. Ayun, yun nga, na-find out nga ng ano, ng doktor na nag-check up sa akin sa EO na may grado na. Unang check up, 100 yung grado ng sa ano, ng mata ko. Tapos nung ano nga, ay sir, ano pa nga yan, hindi pa anya yan ano, final. Pag ano nang anya, pag check up pa lang yun. Pag sure ka na anya sir, magpapasukat ka na nga anya ngayon ng salamin is doon na natin magpa-finalize anya yung total talaga anya ng ano, ng grado ng mata mo. So sabi ko, Dok, ngayon na po ako magpapasukat ng ano, ng salamin. So nung sinukatan na ako, ayun, dun nga na pinaano na sa akin yung layo, yung lapit, tapos pinalakad-lakad ako na nakasuot yung sample na ano, na lens, kung ilan yung grado ng lens. Tapos akala ko guys noon, <coughs> Excuse me, akala ko nun guys, kung anong grado ng ano ng isa, yun din ang grado ng isa mong mata. Hindi pala. Kaya pala napansin ko noon una guys, ito malabo. Sabi ko, ito ang una ko talagang problema noon. Minsan gumaganyan ako guys, so pag gumigising ako, gumaganyan ako. Kasi hindi ito makakita ng ano, hindi klaro ang paningin ko dito. Kasi mataas na ang grado nito, 50. Pero mas mataas ang grado ng kapatid ko. 75 tsaka 100 yata yun, 100 plus sa kanya. Ayun. Nung ano na, tapos, ayun, sinukatan na ako ni Doc. Ayun nga, na-finalize na 25 ito tsaka ito 50. Tapos yun, nung araw na yun, nakuha ko na yung salamin ko nun. Yung ganun guys. Alam mo, siguro ko guys, ano, nakuha ko kasi ito sa kaka-cellphone ko tsaka laptop nung araw na nasa abroad ako guys. Kasi wala, as in wala kaming libangan nun bilang OFW kasi mahirap eh. So, puro cellphone lang kami pag walang trabaho, pag nasa loob ka lang ng accommodation. Wala kang ibang libangan kundi cellphone, umaga, gabi magdamag, tapos laptop. Ayun, minsan sa gabi, ang lakas pala ng ano guys, ng impact ng ano, ng screen ng cellphone natin, lalo na sa gabi pag patay ang ilaw natin guys. Tapos di ba ang lapit pas, lalo na kung walang screen protector yung ano mo, yung cellphone mo. Yung ano ng, ano ba ang tawag nan, yung brightness ng ano ng cellphone mo. Grabe pala ang ano niyan guys, nakakasira sa mata yan. Kailangan mo pag nagsa-cellphone ka, kailangan mong gumamit ng salamin na pang ano, ano bang tawag niyan guys? Marami na ngayon nabibili niyan guys sa ano, kahit sa online na ano, yung walang grado lang siya, yung pang gadget, ano nga, nakalimutan ko. Meron ako dito eh. Kaso iba talaga yung ano, iba talaga yung pag may grado na talaga yung mata mo. Kailangan talaga yung mata mo, ay yung salamin mo is kailangan mo talaga magpa-check up at magpasukat ng salamin. Pero kung wala naman diferensya ang mata mo, tapos mahilig ka sa mga ano, mahilig ka sa gadget, kailangan mong gumamit ng salamin na pang ano, pang anti ano radiation. Yun, anti-radiation nga pala ang tawag nun guys. So lalo na kapag ang mga bata ngayon, di ba? Ang mga bata ngayon, ang hihilig sa mga gadget kasi mahilig sila maglaro ng ML, kung ano-ano mga games nila, di ba? So kailangan nilang gumamit ng ano, kailangan nilang gumamit ng anti-radiation na salamin. Meron ako diyan, actually dalawa yung anti-radiation ko na salamin. Yung isa nandyan, tapos yung isa nga hiningi ng pamangkin ko kasi mahilig yun sa mag ML, mahilig mag-cellphone. So hiningi niya, binigay ko. Sa online ko din yun guys binili sa ano, sa TikTok.
Ayan, yung isa dyan, meron ako dyan, Dickies naman yung brand doon, sa Dickies ko yung nabili. So, hindi ko rin magamit na gawa ng kailangan talaga ng salamin ko is may grado na. So, ayun guys. So, nagpapasalamat ulit ako sa bayaw ko, asawa ng kapatid ko, dahil sabi niya, "Kuya, sige," sabi niya, "ako na magpapagawa ng salamin mo." So, ayun, binigyan niya ako kahapon ng 2.5. Ito, nakapagpagawa na ako ng ano, 2580 ito guys. May ano na to eh. Naglalighten, blue lighten ang color nito pag sa ano din, sikatan ng araw. Free. Gusto ko nga sana yung ano, yung may yung ano ba, anti-radiation na nagbablack ang color niya pag ano, para siyang ano, shades, yung pang ano talaga, pang araw. Pero okay na. Sabi nga sa akin ni Doc kahapon, "Sir, naglumuluha po ba yung ano mo, yung mata mo?" Sabi ko, "Opo, lumuluha siya lalo na kapag naano po, nasisikatan ng araw, lalo na po sa ano, sa labas." "Ah, kailangan mo talaga anya sir maggumamit, magpalagyan na ng ganun, yung ang ano." Sabi ko, short pa ako sa pera, wala akong pera pa, sabi ko ganun. Sabi ko, ito na lang muna kako na package, pwede naman to. So, tinatry ko kahapon, sabi ko, hindi naman lumuluha yung mata ko na ito yung ano, okay naman na siya. Pero anya sir, kailangan mo anya yun, sabi niya sa akin. Sabi ko, saka na lang po ma'am, pag nagpalit ulit ako ng salamin, sabi ko ganun. Pag magkapera, sabi ko. Ito, ayos naman na siya, di ba guys? Thank you guys sa mga nanonood ng aking mga vlog videos. Ayan, paki-like naman po at pa-share ng aking mga vlog. Maraming maraming salamat po, lalo na sa aking mga subscriber. And then, paki-follow na rin po ako sa aking TikTok account, DaveLore1983 or Zion Proud OFW. So, hanggang sa muli guys. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. See you. I love you all guys. Bye-bye.